pwede kang manalo ng 20 pesos, 50 pesos, 100 pesos, at 1,000 pesos. Ipigay ang labing tatlong barangay dito sa 13 Martires. Barangay Inusensio, barangay Kabuo, barangay Luciano, um... San Agustin, uh, Liliana, Deo Campo, ah, uh, ano ba? Daliana, uh, Lapidario, Perez, tapos, ayun lang, ah. <laughs> Lapidario, Poncho, Inocencio, Kabuko, San Agustin, Diocampo, Luciano, Perez, Patry ah! Perez, uh -huh? Conju, uh -huh? Lalyana uh -huh? San Agustin, uh -huh? De Ocampo. Uh -huh? No, sure ah! sa ah! Perez, Inocencio, Gregorio, Lapidario, Osorio. Um, San Agustin, Luciano, Cabezas, um, Lalyana, may apat. Ah, na alam.